Heto na naman nga kami at daladala na naman ang aming bag na apaglagyan ng rambutan. Pagkaganari pa namang handang-handa ay hindi talaga kami pwedeng umuwi ng walang laman are. Ito din talaga yung sobra kong namimiss, yung buhay sa probinsya, lalo na kung nasa ibang bansa ka. Mas gusto mong panoorin ay yung mga buhay probinsya talaga, lalo na't lumaki ka nga dito sa probinsya, o di ba puro probinsya. Naku, makaka-relate na naman ang mga OFW sa akin at ganyan-ganyan din ako noon. Sa tuwing manunood ako ng mga ganito ay para ka na rin nakauwi sa probinsya nyo. Dalaga pa nga ako noon nung huling mangakyat ako ng rambutan at ngayon nga ay tatlo na ang anak ko. Kaya tulad ng iba ay alam kong miss na miss nyo na rin ang umakyat at manguha ng rambutan sa inyong mga probinsya. Kaya kung may pagkakataon nga ay magsiuwi na nga muna kayo at nang maiba-iba naman. Kung kaunti pa nga sana ay baka hindi na rin ako marunong mangakyat at hindi naman natin maiiwasan ang panahon. Lahat tayo ay patanda, hindi tayo pabata. Kaya naman sobra akong natutuwa at nagagawa ko ulit ang mga ganitong bagay. Matagal ko na rin inasam-asam na makapanguha ng rambutan sa mismong puno at iba pa rin ang lasa nun kapag ikaw mismo ang kumuha. Sobrang bait nga din ng may-ari na rin at ubusin na nga daw namin at nasasayang lamang at inakain nga lamang daw ng mga hayop na lumilipad. Medyo mahirap nga rin kuhanin at nasa dulo ang mga bunga, kaya kailangan nga talaga ay sungkitin ay kaso ngay wala man lamang kaming makita na panungkit. Buti na nga rin at napilit kong sumama aring pamangkin ko na si Maiko na talagang anong hirap awatin sa kakalaro sa cellphone. Ay di ayan, kahit papano ay nabanat-banat din ang mga buto. Basta din talaga makalaro na yan ay mahirap nang istorbohin. Minsan pa nga ay akala mo'y walang tao sa kanilang bahay pero pagbukas mo sa kwarto ay nasa sulok lamang pala at nagalaro. Kung hindi pa nga rin sigawan ay wala silang maririnig. Kaya naman nung pinaakyat ko nga siya, sabi ko ay dahan-dahan at baka nga hindi rin sanay mga kiyat, ay sanay din naman pala eh. Ngayon ko nga din lamang ari nakitang mga kiyat. At dahil nga ang ibang mga bunga ay may kahirapan talagang kunin, kaya umakyat na rin ako dito sa puno ng sinturis at mas madali ngang kuhanin dini ang mga bunga. Habang si Maiko naman ay inahapay papunta sa akin. Huwag kayong mag-alala at mababa lamang naman ang alaglagan ko. Maganda nga rin kuhanin at bugoy-bugoy naman, kaya marami na kaagad na mapipitas. Habang ako nga ay namimitas ay ako'y panay din ang kain. Hindi nga rin nakakasawang mangain na rin, talagang yung panga mo na nga lamang ang masuko sa kakakain. May time pa nga na magugulat ka na lamang at gabundok na ang iyong mga pinagbalatan sa dami mo nang nakain pero hindi ka pa rin nananawa. Kapag napanood nga rin ari ni Daddy ay tulad yung matatakam din yun, sabay sabing umuwi ka na at nag-aiyakan na ang mga bata. Pagtapos nga namin nanguha ng rambutan ay napansin namin aring puno ng sinturis na kalalaki ng bunga. Kaya naman nanguha na rin kami at alam kong matatamis nga din ang mga bunga na rin at ako ngayon madalas inapadalhan nga na rin sa bahay. Kaya ngayon ay kami na lamang kako ang mapitas at hindi nga rin ganun kadali ang mamitas ng sinturis.
Lalo pa't may kataasan. Kung gustuhin mo rin talaga na makapanguha ng marami ay napakarami pa nga kaming natatanaw na bunga sa ibang puno. Hindi na nga magkaintindihan si Maiko sa kakapanguha at tumuro pa sa akin ng tumuro, kaya sabi ko ay kuhanin mo na lamang at hindi ko naman makita na sobrang taas ka. Mukhang nag-e-enjoy na nga rin sa kakapanguha ang bata.
Kako.
At anong tuwa pa wag nakakakuha ng malaki. Sabi ko nga ay mukhang madami na rin ang nakuha kaya tama na at bumaba na kako.
Nakakapagod.
Nakakapagod nga rin ang mga lakyat kaya nagpahinga nga muna kami habang kumakain ng sinturis. Niyaya ko pa nga si Maiko, sabi niya ay ayaw daw niya. Kakoy akala ko naman ay gustong gusto niya at kung makapitas ng sinturis ay kung hindi ko pa masabihan na tama na ay hindi pa bababa. Tas hindi naman pala mangangain.
Ba.
Sabi ko nga din ay matamis, bakit ayaw mo mangain? Kaya sabi ko ay videohan mo na lamang kami habang kumakain at nang matakam nga rin kayo. Pagtapos nga naming mamahinga ay isa-isa na naming pinagtatanggal sa tangkay ang mga rambutan na pinanguha nga namin. Ito yung sinasabing busog ka na, may dala ka pa. Kaya dun talaga ako sa mababait na kapitbahay. Hindi pa nga ako nakontento at nanguha pa nga ng tubo at kung hindi nyo naiitanong ay merienda namin ari ng mga bata pa kami. And yun lang for today's video. Salamat sa panonood!